Ewan ko na lang kung di ka pa maglaway at matakam dito sa ating ube custard cake na sobra talagang sarap. Kaya syempre, share ko sa inyo ang recipe na to. Mag-caramelize muna tayo ng sugar natin dito. Medium heat lang mga Lodi Cakes para hindi mabilis matunaw or masunog yung sugar na gamit natin. At syempre, huwag niyo kalimutan gumamit ng gloves dahil mainit to. And kapag ganyan na yung kulay niya, set aside natin to. At gagawin na natin yung custard or yung flan mixture natin. Gumamit tayo dito ng 3 whole eggs. And then meron din tayo ditong 3 egg yolks. And then lalagay na natin yung evaporated milk, condensed milk, and then mix lang natin. After mixing, maglalagay din tayo dito ng vanilla flavored from Bakersfield. At naglagay din ako ng 1 tablespoon ng cake flour. And then mix lang natin to, tapos sasalain natin to ng 2 beses or hanggang 3 beses, mas maganda. Para makuha natin yung maganda at super fine na leche flan. Pero dito sapat na yung dalawa, okay na yan. Smooth na smooth na yan at sasali na natin dun sa ating pan na merong caramelized sugar yung ginawa natin kanina. And then di pa natin yan sasalang, isa-set aside lang muna natin yan. Gagawin naman natin yung ube chiffon natin. 3 egg lang yung ginamit natin dito, separate lang natin. Set aside muna natin yung egg whites, dito tayo sa ating base. Naglagay tayo ng sugar, water, oil. Siyempre ang cake flour from Felmico. At nilagay na rin natin yung ating baking powder. At syempre hindi mawawala ang ating ube flavored from Bakersfield dahil ube chiffon nga yung gagawin natin. Ang tip ko para sa mga nahihirapan gumawa ng mga ube cake, make sure lang na yung recipe nyo ay baking powder dahil kapag baking soda ang ginamit nyo, magbo-bluish talaga yan or greenish. And kailangan yung temperature ng oven natin ay hindi ganun kataas. Dito naman sa meringue natin, gradually lang yung paglalagay ng sugar. Pero ako minsan kasi isang lagayan na lang ako. Basta i-make sure nyo lang na maaabot nung hand mixer natin yung pinakailalim para walang buo-buong mga granules ng sugar. And then divide natin yung meringue natin into 2 and then fold na tayo dito sa ating cake base. Make sure lang na maayos yung pagkaka-fold natin para hindi mag-deflate yung pinakamerang natin. Kasi importante yan sa paggawa ng chiffon para maganda siya hanggang pagsalang at hanggang pagkaluto. Nagmamatter pa rin kasi yan sa pagpo-fold at sa quality ng meringue natin. After that, lalagay na natin sa ating custard mixture yung ating ube chiffon. Huwag kayong mag-alala dahil hindi naman yan lulubog. At kitang-kita niya naman doon sa intro natin, di ba? Ganun kaganda. At gagamit tayo dito ng Bain-Marie method para hindi mabigla ng luto yung custard or yung leche flan. Salang lang natin to sa init na 165 degrees for 35 to 40 minutes. And then after cooling down, tatanggalin na natin siya. Pakinggan nyo ako dito mga Lodi Cakes. Talagang napawaw ako.
Hey! Sheesh! Ganun na ganun yung saya na naramdaman ko nung pagtanggal ko ay magandang maganda nga yung naging output ng ube custard natin. At for our complete recipe, lalagay natin yan sa comment section para matry nyo naman. Kung umabot ka nga sa part na to, comment ka naman kung taga saan ka para malaman natin kung saan umaabot ang mga videos natin. Thank you for watching, mga Lodi Cakes. Don't forget to follow our page.